Napanood niyo na ba ang pelikulang The Road? Isa ito sa mga pinakanakakatakot na pelikulang Pilipino na inilabas noong dalawang libo't labing isa. At hanggang ngayon, marami pa rin ang kinikilabutan sa kwento nito. Ngunit kamakailan, may nag-viral na post sa Facebook mula sa page na Pinoy History na totoong nangyari at ikinonekta ng mga tao sa pelikulang The Road. Isa ka rin ba sa mga curious na humantong dito sa YouTube para malaman ang kwento sa likod ng pelikulang ito? Noong Hulyo dalawampu't tatlo, isang libo siyam na raan siyamnapu't walo, isang ordinaryong araw lamang ito para sa pamilya Luna. Ngunit noong sumundo si Lara, dalawampung taong gulang, sa kanyang nakababatang kapatid na si Joy, labing-anim na taong gulang, mula sa isang private school sa Rizal, hindi nila inaasahan na ito ang huling beses na makikita sila ng kanilang mga pamilya. Sa labas ng eskwelahan, sakay ng kanilang sasakyan, umalis ang dalawa patungo sana sa kanilang tahanan. Subalit, hapon na at wala pa rin silang balita mula sa magkapatid. Ayon sa kwento mula sa mga kaklase at kaibigan ng magkapatid, magkasundo at malapit na magkaibigan ang dalawa. Kaya't nang makitang hindi sila nakauwi ng gabing iyon, agad na nagtaka at nag-alala ang kanilang pamilya. Sinubukan nilang maghanap, magtanong sa mga kamag-anak at kaibigan, ngunit tila naglahong parang bula sina Joy at Lara. Lumipas ang mga taon at unti-unti nang nawalan ng pag-asa ang pamilya Luna. Ngunit ang pag-asang iyon ay muling nabuhay ng isang insidente ang naganap labindalawang taon makalipas. Labindalawang taon ang lumipas mula nang mawala ang magkapatid na Luna. Ngayon, taong dalawang libo't sampu, nagkaroon ng panibagong kaso ng pagkawala sa parehong lugar. Ang magkakaklase at magpinsang sina Ella Salvador, Janine Capulong at Brian De Jesus ay iniulat na nawawala matapos gamitin ang kotse ng ama ni Ella upang maglakwatsa. Ang huling tawag ni Ella sa kanyang ama ay puno ng kaba, sinasabing sila ay naliligaw at hindi makaalis sa lugar na kanilang kinalalagyan. Ayon sa ama ni Ella, tinukoy ng kanyang anak ang kanilang kinaroroonan, isang madilim at liblib na kalsada na hindi na ginagamit.
Agad na nagresponde ang mga pulis upang hanapin ang tatlo. At sa kanilang pagpasok sa lugar, natagpuan nila ang sasakyang ginamit ng mga estudyante. Nakakagimbal ang tanawin. Natagpuan nila ang mga bangkay nina Janine at Brian sa loob ng sasakyan, ngunit si Ella ay nawawala pa rin. Habang iniimbestigahan ng mga pulis ang insidente, napansin ng mga opisyal ang isang luma at sunog na sasakyan malapit sa isang bangin. Dahil matagal na itong nasa lugar, hindi ito agad napansin. Nang sinuri nila ang sasakyan, natagpuan ang mga kalansay sa likod na bahagi nito. Ang mga ito ay pag-aari ng isang nagngangalang Lara Luna ayon sa pagkakakilanlan ng natagpuang kwintas. Nagdulot ito ng takot at galit sa pamilya Luna na muling binuhay ang kanilang pangarap na makamtan ang hustisya para sa magkapatid na nawala. Subalit, ang tanong na bumabagabag sa lahat ay kung si Lara ang nagmamaneho ng sasakyan noong araw na iyon, bakit siya natagpuan sa likod ng kotse? At nasaan si Joy, ang kanyang kapatid? Ito ang mga tanong na hanggang ngayon ay nagbibigay ng misteryo sa kaso. Para sa pamilya Luna, ang kanilang pangarap ay hindi pa rin natatapos. Patuloy silang umaasa na si Joy ay buhay pa, o kaya'y makatatanggap sila ng kasagutan. Kung nag-e-enjoy kayo sa kwento natin, huwag kalimutang i-like ang video na ito, mag-subscribe at i-on ang notification bell para lagi kayong updated sa mga bagong uploads. I-share nyo rin sa comments ang mga reaksyon o opinion ninyo. Gusto naming marinig ang inyong mga saloobin. Salamat sa inyong suporta, mga kaibigan. Ilang araw pagkatapos ng insidente, natagpuan ng mga pulis si Ella sa isang lumang bahay sa gitna ng kagubatan. Siya ay humahangos palabas, umiiyak at takot na takot. Agad siyang tinanong ng kanyang mga rescuers kung ano ang nangyari, ngunit ang kanyang sagot ay lubhang nakakagimbal. Sinabi niyang siya at ang kanyang kapatid ay pinukpok sa ulo ng isang lalaki. Ngunit ang katakataka, nag-iisang anak si Ella. Sino ang kapatid na sinasabi niya? At sino ang lalaking sinasabing nambugbog sa kanila? Ang mga kwento ni Ella ay tila hindi makapaniwala, ngunit napansin ng mga pulis ang isang nakakandadong silid sa loob ng bahay.
Sa pagpasok nila, tumambad sa kanila ang isang malinis at maayos na kwarto. Tila mayroong naninirahan. Isang uniporme ng pulis, medalya at peak cap ang nakita sa loob at ang misteryo ay mas lumalim ng biglang may nangyari na hindi inaasahan. Sa kanilang pagsisiyasat, biglang sumiklab ng galit si Inspector Luis Medina at sinakal ang kasamahang si S P O one Alan Cervantes. Halos hindi nakapaniwala ang ibang pulis, ngunit natuluyan si Cervantes sa kamay ni Medina. Umalis ito at nagtungo sa gubat, kung saan natagpuan siyang walang buhay kinabukasan na may tama ng baril sa kanyang ulo. Ang pangyayaring ito ay nagdulot ng maraming tanong. Bakit ginawa ni Medina ang karumal-dumal na pagpatay sa kanyang kasamahan? At ano ang koneksyon niya sa pagkawala nina Joy at Lara Luna at sa pagkamatay ng mga mag-aaral noong dalawang libo't sampu? Sa kasagsagan ng imbestigasyon, maraming hindi masagot at ang lahat ay tila naiwan sa mga anino ng kagubatan at sa madilim na kalsada. At ngayon, balik tayo sa pelikulang The Road. Ang kwento nito ay hindi lamang katang-isip, kundi tila hinabi mula sa mga tunay na pangyayaring nababalot ng kababalaghan at misteryo. Sa mga ganitong kwento, napapatanong tayo, hanggang saan ang kaya nating malaman upang matuklasan ang katotohanan? Maaaring katang-isip lamang, ngunit ano nga ba ang pinagmulan ng ganitong mga kwento? Sa huli, marahil ang pinakamabuting gawin ay mag-ingat at iwasan ang mga kalsadang iniwan na ng panahon, sapagkat hindi natin alam kung anong mga lihim ang nagtatago sa mga anino.